Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
At pinuntahan na ni Alena at Ali ang itinuro na signal nina Andrew at Almira upang iligtas ang mga ito. Ngunit nakita rin sila sa CCTV ng mga kalaban at sila ay napasubo sa isang labanan.
Bruno, bakit may dalawang daga na naman nakapasok dito sa ating penthouse? Nakikita ko sa CCTV eh. Pakihuli nga! Bilisan mo!
Yes, ma'am.
At sila rin ay nabihag ng mga kalaban. Sa pagbabalik, nabihag din sila Alena at Ali kasama nina Andrew at Almira.
Sa wakas! Nahuli rin ang mga magagaling na intelligence ng gobyerno!
Akala ko ba mga gagaling kayo? Bumagsak din kayo sa mga kamay ko!
At iniwan na ni Chantal sa bantay ang mga bihag.
Hoy, Longhair! Bantayan itong mga to, ha?
Ako nang bahala dyan. Hindi na makakawala sa akin yan.
At doon nakaisip ng paraan ng grupo. Tinawag ni Ali ang bantay upang magbanyo.
Psst! Pogi! Pogi! Ayaw na po. Gwapo.
Salamat, tinawag mo kong gwapo ah.
Paihi naman oh.
Anong ihi-ihi? Alibay mo lang yan para makatakas ka.
Bahala ka pagka hindi mo ako pinaihi, dito ako iihi. Babaho tayo lahat dito. Iihi na ako. Bili na!
Sige na nga, sige na nga.
Ano? Saan ba yung CR dito? Siguro hawakan mo ako.
Bilisan mo ah.
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.